Diyan, sukalan diyan.
Doon sa may mabababa din.
Ayan na po. Oh. Naglalangis-langis na yung ating ginata santol. Ay, nako.
Hindi, nakakalagay naman.
Kaunting halo pa.
Nakita kayo sa araw, tanaw kayo na
Ay, nako po. Inad.
ay, hindi ka nakakapaglagay sa kabilang tiyatang na yun ako ano, hindi ano.
Sarap nito.
Aling, oo nga, aling tamna ng kabang
Luto na po ating ginata santol.
Eh, si Mandila ang naglalagay yata doon.
Yan ang aming pagana. Nako.
Sarap po niya na.
Sarap po.
Alam na ako sasanta ko ito, mag-isip pa ako eh.
Mamaya, sasandok yung kanin. Naglalangis-langis na. Oh, yan. Ganyan po pagluluto niyan. Palalangisin natin yung gata.
Pinalalatik.
Pinalalatik-latik.
naglalatik-latikan niya.
Huwag niyo po lalakayan ng gatong.
No.
Kaunti lang. Magtututong. Ayos na. Luto na. Santol, sandok, kakanin. Yeah, sarap nito.
Bisayaon.
Sandok, sandok. Yan na. Kakain na.
Tututong.